Day 2, pumunta kami ng Philippine Arena. Kasama na namin ulit yung parents namin kasi sinundo nila kami sa Transient House. For that day, makakasama namin silang manood ng concert, pero hindi kami parehas na section. <laughs> Pero yun, the experience, magkaiba na magkaparehas. Nung day 2 din, kasama namin si Maloi.
Nakita ko na si Ate Fides, tapos kasama yung brother niya. Actually, silang dalawa lang, siya tsaka yung brother niya dapat yung manonood ng concert. Tapos, naawa siya kasi yung parents niya, mama at papa niya, sa labas lang maghihintay. So, naghanap siya ulit ng ticket na nandoon lang din, na nagbebenta. Tapos bumili siya ng dalawang ticket, ganun-ganon. Tapos ayun na nga, edi pumasok na kami. Nag-sound check.
Ang mga kinanta nila ay Jelly Jelly, na sobrang fun na kanta din. Like Ua, at saka Shot Clock. Dahil na-experience na namin yung nangyari nung day 1, mas hype na kami ng kapatid ko during nung day 2. Parang isa na kami dun sa mga nagpapasimula ng sigaw-sigaw kahit na dun lang sa section namin. May isang ikot kami na pag finlash yung mukha ni Nayeon, Nayeon! Pag finlash yung mukha ni Jong, Jonghyun! Isa-isa lang muna.
Let's go! Labas na yan! Nayeon! Chaeyoung!
Tapos, nag-pause konti. Chill mode. Tapos, ayan na. Nung malapit na, nandun na naman kami. Sumigaw na naman kami. OT9 version ng cheer na magkakasunod na.
Mina! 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 Sana! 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 Momo! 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 Gio! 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 Lion! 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 Nayeon! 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 Jonghyun! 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 Jonghyun!
Ibang point of view to kasi nasa gilid naman kami ng stage.
Let's go!
Sabi naming magkapatid na mas mag-e-enjoy na lang kami than mag-video. Nung Crazy Stupid Love na yung kinakanta. Nung day 1, yun yung moment ko na nandun si Jong sa harap ko eh. Tuwang-tuwa ako kasi nasa harap ko siya pero <laughs> hindi ako napapansin kasi nakatingin siya sa ibang section. Day 2, live band, diba? Ayan na. Tumataas na yung emotions ko. Nararamdaman ko na, nandito na. Para na akong naiiyak. <laughs> Para na naiiyak. Tapos, binubulungan ko na yung kapatid ko. Ala! Nandito na yung ano ko. Baka maiyak na ako. Ganyan. Pero hindi ko alam kung anong rason. Hindi, nangingibabaw yung tuwa, pero hindi siya lumalabas sa mata ko yung iyak that time. Talagang ini-enjoy ko talaga siya. Pero feel na feel ko na yung wala. Hindi ko alam kung dahil alam kong patapos na, kaya naiiyak na ako, or wala eh, hindi ko na talaga alam eh. Basta lahat, bawat solo performance nila in-enjoy ko. Mas na-enjoy ko nga nung nandito kami sa day 2. Kasi mas kita ko. Ramble-ramble na ulit yung kwento ko, pero nakakatuwa din nung day 2 na kung nung day 1, eto na lang, kung nung day 1 na kinuwento nila yung solos nila, si Jong ay kinukulit niya si Gio sa Killin' Me Good. Na sobrang cute na yun. Wala akong video nun kasi nagwawala na ako sa upuan ko. Na sinasabi ko na sa kapatid ko na, so cute-cute ni Jong! Hindi ko alam kung may video siya nun. Pero kung may video siya, ilalagay ko dito. Ni Jong, ha? Video ni Jong, hindi video ko. Nung habang makulit si Jong that time. Nung dito naman, si Gio naman ang nagsabi kay Jong na sayawin yung solo niya. So, ang saya, ginawa yun ni Jong.
Ginawa ni Nayeon, ginawa yun ni Dahyun. <laughs> Ang saya. Talagang inulit-ulit nila. So, tuwang-tuwa. Overall talaga, sobrang, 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 sobrang saya ko. Namin ng kapatid ko.
Let's go! Let's go!
At ngayon, kapag mapapanood mo sila, meron ka na lalong connection sa kanila.
Naalala mo, nag-Shopee 99 tayo, yung kinanta natin.
2021, hindi ko makakalimutan, Shopee 99. Bumili kami ng kapatid ko ng candy bong. <laughs> Actually, hindi candy bong. Ng marshmallow para mag-cheers sa TWICE habang nanonood ng Shopee Live. And then, kumakanta kami ng Heart Shaker.
Yeah, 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 yeah. Yeah,
As in, yun yung parang first day ko na nag-cheer sa kanila. Yun yung parang, shucks, once na ba ako talaga? Ganon. Tapos, fast forward to 2023, makikita mo talaga sila ng live. Tapos, may totoo ka ng candy bong. Hindi lang isa, kasi meron ka ng version 1. Tapos, meron ka ng CBC. Tapos, may Infinity ka. Meron ka pa nung light band. Meron ka pa nung keyring. Diba? Hanip, grabe. Tapos, ma-cheer mo sila ng live.
Ngayon lang lumalabas yung emosyon ko na hindi ko nalabas nung concert. Grabe, grabe talagang experience yung TWICE. Super, super walang mapaglagyan yung emosyon mo na ngayon na lumalabas. Siguro kasi kung mangyayari to nung concert, baka hindi ko siguro ma-enjoy, no? Umiyak na lang ako kaya ngayon ko lang nalalabas. Tinatawanan ako nung kapatid ko, pinapanood niya ako na umiiyak yun. Pero yun, ayoko na umiyak. Yun lang, yun yung mga nangyari nung TWICE concert. I'm sure ang dami ko pang hindi na kwento. Ngayon ko lang nalabas yung emosyon ko eh, pero yeah, yun na yun.
Ay, ito si Gio! Yung tatay niya, super fan. Like, si Gio, bias din siya, like me.
Gia, Gia, Gia.
Gio <laughs> bias yan si Papa eh.
Tapos may critics talaga sila, every perform. Natuwa nga ako sa grabe. Grabe talaga. Sabi pa nung mama ni Ate Fides na ngayon niya daw na-appreciate si Sana, ganun, kasi ang charming daw.
Bye-bye na. Thank you, thank you, thank you, thank you talaga TWICE! Bye-bye!